So ito guys, nakatapos na tayo maglinis at nakapaglaba na. Ayun yung sinampay natin. <laughs> Maganda kasi yung araw ngayon guys. Bukas uulan naman. Kaya ayan. Hindi pa natin inaalis yung ito. Ito. Kasi malamig-lamig pa. <laughs> Kaya hindi ko pa inaalis yan dyan. Dyan talaga siya guys nakalagay. Yung style yan dyan. Pag malamig pwede mong ilagay sa paa. Ayan, style yan dyan, yan talaga. Hindi siya yung kumot talaga na kumot sa ano. Dyan siya guys. Aalisin natin yan pag tag-init na. So ayan, tapos na tayo yung cover ng ano. Walang pampalit. Kaya nilabahan natin, kaya ganyan siya. Ayan, healthy na yung ano natin, nilipat natin dito potos. Ayan yung iba natin. Ayan yung potos natin guys, umakapal na yung dahon. Ayan, mga lucky plants natin. At saka ito guys. O, tingnan nyo guys, nag ano na siya, nag uh, ano siya, tumubo na oh. Ayan na siya. Dati ito lang, dalawa lang siya oh. Ito na siya oh, diba? Ganda. Nagpipika-pika yung dahon niya. Ang ganda pala nito. Kaya tumataas siya. Tapos yung nabili nating ano to. Ayan. Panglagay sa spaghetti, sa pasta. Nagsawa na sa spaghetti kaya yun naman ibang pasta naman ginawa natin. Tapos yung ano natin, charan, lucky bamboo. Ito pang aroma ng ka, ano, mabango siya guys pag ano, pag nagluto tayo ng may medyo amoy, sinisindihan ko siya. Mabango siya. Ayan, jasmine candle. Ito dito ko na siya nilagay. Ang ganda oh, matab, ma, ano siya, malusog yung ano niya. So, ayun lang guys. Bye-bye. <laughs> Ayan, nagbabye-bye si ano natin, lucky, ano tawag yan, yung lucky cat natin. So, ayan, maganda yung panahon. So, ito guys, alis tayo. Maya ko na lalagay yung cover dyan sa ano natin, table. So, ayan, may bago pala kaming eh, ano, carpet. Pinalitan namin. No? Ayan, mas maganda to guys, ma madulas. <laughs> Minsan dito ako naghihilata-hilata mag-exercise. O mag, mala, malawak na siya. Malawak. So, ayan lang guys. Bye-bye. Alis tayo guys.
So ito guys, yung damit natin malamig. Mainit pero malamig-lamig pa siya. Kaya ito. Made, gawa to sa aming province. Albay. Mayon Volcano. Baliktad, Mayon Volcano. <laughs> Kasi maluwag. Malaki kasi, malaki. Mm. Style. Parang style, style. Ganyan. Oh. Let's go guys. Lalis tayo. Ito guys, andito tayo sa dito tayo ng garden. Dito sa bundok. Taas. Ayan. Andito na tayo guys sa taas. Kapagod. Pero okay lang. Maganda naman yung mga makikita nating views dito. Ayan o. Maganda, di ba? Nakakaalis lang ng pagod. Wow! Ganda. Ayan. Malapit na mabulok. Ayan. Yung aso ang bilis-bilis maglakad guys. Super, ang daming tao. Ang daming tao. Pero ordinary day ngayon guys. Ayan, dami. Ayan yung old house. Ah, <laughs> old house to guys. Ayan. Pasok tayo dito. Pasok tayo dito sa bahay na lumang bahay. Tcharam! So, ayan guys. Tcharam! <laughs> Lumang bahay. Ayan. Ayan na lang yung natitira. Buhay pa rin. Matibay. No, hindi siya na ano. Matibay. Saan tayo? Doon tayo sa garden guys. Pero kakain muna tayo dito. Hanap tayo ng pwesto. Ay, yung dalawang aso ang bilis-bilis maglakad. Talo pa ako. Ayan. Ayan, may mahangin kasi. Kaya ayan. Tingnan nyo guys, ang lalaki ng puno dito. Ay, hiningal pa rin ako. Ayan, mga puno. Buti na lang maraming tao. <laughs> Kasi nakakatakot pag kaunti yung tao.
Tayo. So ito parang wishing bowl.
Isa lang ako.
Tadaan! May ilaw pa siya. Light lights. Tanaw dito yung Bay Bridge guys.
Sabi natin.
Ayun. Bay Bridge. Kaya gusto ng anak ko dito guys kasi romantic place daw to. Nung maliit pa siya, sinama namin dito.
Hmm, two hundred. May, may tax kasi kaya three hundred twenty.
Ano siya, ano pa lang siya, three years old. Gusto niya dito kasi romantic place daw to. Romantic place. Ayan, daming tao. Ayan. Yokohama Bay Bridge. Ayun. Ayun guys. Ayun. Ayan yung overlooking guys. Kitang-kita dyan ang Bay Bridge. Lalo na pag sa gabi maganda kasi may ilaw.
Hindi natin wasabi.
Makikita yung ano, Yokohama Bay Bridge. So yan, ang daming tao.
Yung wasabi ko, wasabi.
Ganda ng bulaklak ng ano sa C R.
Hmm.
Pabulaklak nila dito sa C R. Ang ganda. Ayan, tcharam!
Oo.
Ayan, ang ganda. Pag gusto mong mag toilet restroom nila. Tapos ayan, ang ganda ng bulaklak. Ayan, kawaii. Wow! So ito yung entrance dito guys.
Ano ne?
Nice.
Ang haba, oh, haba.
Mm.
Pala.
Flower. Tour ko kayo dito guys, mga bulaklak. Eh, mm. <laughs> Inaamoy niya yung bulaklak. Ayan, malapit ng malanta.
Oh.
Uulan pa naman bukas. Kaya ayan. Ang dami.
Hmm.
Ang ganda.
Oh. Naparami yung wasabi.
Masayang kung hindi tayo makapunta dito. Uulan na kasi guys.
Ano, ano, umano siya, ay, umano yung ano.
One week ang ulan dito.
Oh.
Ayan, ang ganda.
Ang dami ng wasabi.
Nakaka-relax. Nakaka-relax sa mata.
Naparami yung wasabi. Umaano siya, sumaakit dito yung ang hangin.
<laughs> Nasa gitna tayo ng mga bulaklak.
Ba't yung wasabi pag ano, naparami ka, umaakyat at sumasakit sa ulo, sakit sa ulo. Pag yung naman siling labuyo dito naman nagumagigit siya. Ito pataas, ito na. Labuyo pababa. Ano naman. Dapat ganun no.
Puro bulaklak. Yummy.
Ito guys, dito naman tayo guys.
Puro bulaklak.
After eating lamps. Dito naman tayo sa
Ang daming bulaklak.
Ba't hindi pa masyado maraming bulaklak?
Puro bulaklak talaga nakita mo dito.
Ayan.
Hangkong. Naglalanta na siya.
Kaunti pa yung bulaklak, hindi pa masyado nakahabol pa naman.
Kasi naman.
Ito oh.
Ayan.
Ganda. Ikot ko kayo guys.
Pero Royal Museum.
Ayan. Dito tayo pasok. Super beauty pasok tayo dito.
Ayan, dito.
Ang ganda.
Ayan yung ano.
Ganda dito.
Sugoi kere desu. <laughs> Wow! <laughs> Sugoi ne.
Para kuha tayo.
<laughs> Arigatou gozaimasu.
Ayan.
Ay, kawaii. Kawaii naman niya. Kawaii. Kawaii.
Ganda.
Hmm. Sugoi kere. Ang galing mag-drawing guys. <laughs> Ang ganda mag-drawing. Ang ganda. Nakaka-relaxing. <laughs>
Ayan, ang ganda. Dito tayo sa loob.